Nakatakdang dumating po sa bansa ngayong araw para sa 3 araw na state visit si Singapore President Tharman Shanmugaratnam at maybahay nitong si Mrs. Jane Ittogi. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nais pagtibayin ang relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Singapore. Si Kenneth Paciente sa report.
Pagtibayin ang relasyon ng Pilipinas at Singapore. Iyan ang isusulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa 3 araw na state visit ni Singapore President Tharman Shanmugaratnam at maybahay nitong si Mrs. Jane Ittogi. Aarangkada ang pagbisita ng Singaporean official ngayong araw. Ayon sa Presidential Communications Office, kasama sa bilateral meeting ang usapin ng energy at healthcare. Inaasahan din ang pagpirma ng Pangulo at ni Shanmugaratnam sa mga Memorandum of Understanding. May kinalaman ito sa pag-hire sa Filipino healthcare workers patungong Singapore. Gayun din ang pagsasanib puwersa ng Pilipinas at Singapore ukol naman sa climate financing. Dakong alas 4 ng hapon magsisimula ang mga aktibidad ng state visit. Una rito ang wreath-laying ceremony ng Singapore leader sa Rizal Monument. Saka ito didiretso sa palasyo kung saan sasalubungin siya ng Pangulo at ni First Lady Louise Araneta Marcos. Agad na didiretso ang dalawang opisyal sa kanilang tete-a-tete at bilateral meetings na agad susundan ng presentation of signed agreements at joint press conference. Isang state banquet din ang inihanda para sa Singaporean President at maybahay nito. Ito ang kauna-unahang pagbisita ni President Shanmugaratnam sa bansa mula nang bumisita rito si dating Singapore President Halimah Yacob taong 2019. Una nang nagkadaupang palad ang dalawang lider nang magkaroon ng working visit si President Marcos Jr. sa Singapore noong Mayo. Nagkaroon din ng bilateral meeting doon si Pangulong Marcos Jr. sa iba pang Singapore top officials, kabilang na kay Prime Minister Lawrence Wong, maging kay dating Prime Minister at kasalukuyang Senior Minister Lee Hsien Loong.
The President has already graced our invitation for him to visit and is planning a visit to our country in August. And the Prime Minister, he says he will follow as quickly as he can. And this is very important, as most especially 2024 marks 55 years of diplomatic relations between the two countries. We committed to work hard in pursuing the signing of three near-completion MOUs by the time the Singaporean president visits Manila later this year.
Naitatag ang diplomatic relations ng Pilipinas at Singapore noong May 16, 1969.